Ayan.
Sinundan niya yun.
Nasundan.
Nasundan nung kwan, may crack dito.
Ayan, bago. Parang sako ng harina, no?
Oo, mga kwan.
Ele. Ayan. Bago. Ayan.
Geometry. Wheat flour.
Oh. Ito, bagong tabon to, Manong Chris.
Oo, bago ito lugar.
Ibig sabihin, wash out to.
Itong lugar na ito, oo, ito yan.
Wash out. Oh.
Ayan, oh, ito.
Ayan. Oh.
Ito ang tinibag. Kaya makikita mo naman yung itsura ng kinuhanan ng tubig. Kasi nga, yung katabi, ayan, may damo.
Oh.
Dito malinis.
Oo.
Yung natabunan ng tubig. Tsaka yung palay, medyo nakahapay.
Nakahapay.
Ang matubig kagabi talaga doon sa may bahay doon.
Saan po, Manong Chris?
Yung andon sa bungad.
Oo.
Dahil dala ko flashlight kong malakas eh. Pina-flashlightan ko.
Ayun.
Nakarating ako dyan sa kwan na yan. Wala akong nakita, hindi na ako nagtuloy dito. Pero ang tubig, kalahati pa kagabi. Nung tumakbo ko rito.
Ubra na kaya yan, Manong Chris? Ah?
Eh, baka sakali kasi katulad nito, merong crack.
Oh, Manong Chris! <laughs> Hindi kita kayang...
Ito, crack na ito.
<laughs> Hindi ka...
Itong lugar na ito, may bitak na. Kaya yung nakabukol na yun, bali tinakpan lang ng semento. Crack na yon, pababa.
Ayan, ah. Ah, akyat, akyat po rito.
Ito, bali crack na ito.
Ayan, ayan.
Pinatungan lang ng semento para itago. Ayan oh, lubog na yung kabila dito, nakaangat ito.
Kaya pag pinasok ng tubig, kapag sisimulan, siyempre lupa yung ilalim niyan. Kasi katulad dun sa kabila na yon,
Ayan.
nagiba yung lining.
Oh, lining.
Iba na yung lining.
Oo. Matibay lang kasi sementado yung ibabaw.
Ibabaw, tsaka mas malapad yun kaysa rito.
Mas malapad yun. Daanan eh.
Daanan.
Pero bitak na rin kalsada na yan.
Bitak na rin, ayan. Ito pa isa, na yung dugtungan, kung may crack na, tinakpan ulit. Ayan. Maaring hinukay para lagyan ng simento, parang reinforcement niya.